Tropa, natatandaan nyo si Buddy, yung nagtrending na Kanto Fried Chicken yan. Actually, yung kauna-unahang Kanto Fried Chicken na nagtrending. At uh, nako, ngayon is, uh, alam mo naman ang buhay, no Buddy, no?
Yes!
Minsan nasa tuktok, minsan nasa ano ka, nasa baba ka.
Baba.
Parang gulong ng palad lang siya.
Yes! Pagulong-gulong lang.
So ngayon, eh, iilan na lang yung customer niya actually. Masarap talaga yung fried chicken nito, kaya ako lagi pinupuntahan. Talagang hinanap ko talaga si Buddy. So ayun si Buddy, oh. Along ano lang to, tropa. Along uh, Maria Orosa, Nakpil. Paglagpas mo kay James Pares, doon yung pwesto niya. Pag nakita mo yung ano, yung tawag dito, puno ng ano. Ano puno to, Buddy?
Ah, ano to? Ah, anahaw.
Oh, puno ng anahaw. Yan, nandun si Buddy. Tsaka malilim na yung pwesto niya. So, ito si Buddy. Puntahan niyo to, tropa. At uh, titikim natin, titikman natin kung nagbago yung lasa ng uh, fried chicken niya. Actually, favorite ko yung fried chicken nito eh.
Hindi namin ipagpapalit dito.
Eh, siyempre naman kayo pa.
Ah, sir.
<laughs>
Sir, ito pa rin siya. Kayo pa rin ang regular customer niya, sir. Solid, solid, sir.
Famous tayo, famous. Solid.
Uh, so, actually, nalipat talaga siya. Ito mga ano to, tiga Robinson to. Tapos, dinadayo pa nila. Ang layo nung pinu- ina, nilalakad nila. Madayo lang si Buddy.
Shout out, shout out sa Smart Robinson, Manila.
Yeah.
Sir, thank you ha. Sir, thank you. Thank you.
Shout out dyan sa mga taga Elcano Boy, yung nagtitinda yung mga pork chop, manok. Ito lang si Buddy, oh. Kinukuha na tayo ng ano. Shout out mo lang si Buddy Pugi dyan, ha? Shout out. Shout out.
Ano masasabi mo, sir? Masarap pa rin yung chicken niya.
Ay oo, wala kang katumbas.
Solid, solid, solid.
Masarap pa rin hanggang ngayon. Solid.
Dinadayo pa rin eh. Thank you, sir. Thank you. Thank you, sir. Ito si Buddy, oh. Nako, kumustahin natin. Buddy, kumusta ka na? Ano, anong, ano mo? Anong masasabi mo at ngayon eh, nagbabalik? Nako, sana mag-ano ulit, no? Dumami ulit yung customer nito.
Ay, oo naman.
Actually, tropa, isa to sa mga pinakamasarap na Kanto Fried Chicken na nakainan ko.
Kuya.
Uh, si Buddy. At ngayon, na, pansinin niyo, ayan, oh. At uh, iilan na lang yung mga customer. Nalipat kasi siya. So, Buddy, anong masasabi mo nung uh, kasagsagan nung nasa taas ka,
Ay, okay.
tapos bigla kang, alam mo na, di ba?
Masasabi ko lang, okay naman. Kayong nasa taas ako eh, kasi tuwan-tuwa yung mga customer sa akin. Masaya sila kahit konting tubo, at least masaya sila. Yun yung importante, makatulong tayo sa mga taong nangangailangan din konting ano, kasi budget nilang to eh. Masarap pa. Ah, ngayon, nandito na ako, lumipat ako sa dahil nagkaroon ng problema dahil alam mo na yung mga nag, nagmamanok na rin. Siyempre, alam mo lang mga diskarte nilang panira si minsan. Tapos inayos pa yung karsada.
Nagkaroon ako problema, tumigil muna ako kasi lagi ako nila, buddy.
Ano, about sa mga vlogger, anong masasabi mo sa mga vlogger?
Oh. O yung mga tropa natin vlogger, salamat sa inyo lang mga pagsikat ko dahil okay-okay talaga. Wala akong masabi sa inyo dahil grabing tao ko dati. Hanggang matapos ako, matapos ako magluto, matapos na yung customer ko.
<laughs> Tapos nung time na nasa da- downside ka, yung nasa baba ka, yan na.
Grabe ang pila, ang gugulo. Ay, ito naman, nakakalungkot naman minsan.
Medyo na, ako naluluwa-luwa rin ako minsan nung ano eh.
Oo, dahil, siyempre,
Ilang beses ko nung tinatawagan to, mini-message sa ano.
wala na rin ako siyempre kung ano, dahil naubusan rin ako minsan dahil siyempre matagal din, mahigit dalawang buwan ako lang nagkaano problema eh, dahil di nga ako makapwesto dahil giniba ritong ibang lugar ko, tapos doon laging hinuhuli. Natigil mo siya, nakakalungkot. Pero ngayon, babangon naman tayo dahil okay naman dahil naano ko dahil na-inspire ako dahil yung customer ko, laging may nagsasabing hinahanap ako, hinahanap. Asa na ba yung sikat na dating may manok na Kanto Fried Chicken? Eto ngayon, nag-umpisa naman ako dito sa dulo. Sa dulo lang, pero okay. Masaya pa rin dahil kahit yung ano naman, ayos naman.
Ayan. Bangon ulit tayo. Eh, yan, yan ang ano naman ang purpose ni ano, ah, gulong ng palad yan.
Kasi talagang, oo, parang survive lang yan.
Minsan nasa taas, minsan nasa baba. Mm.
Kumbaga, makaangat ka ba?
At uh, ito kasi taong to, wala namang pinakitang masama to.
Oo, para sa,
Actually, isa to sa mga pinakauna kong na-vlog na nag-trending.
yun ang,
At uh, natutuwa ako dito kasi ang dami niyang customer. Sobrang dami. Binalikan ko lang siya. At nung nagkaroon ng problema, tropa, yun na. Yun na yun, yung lagi ako nagme-message sa kanya, kumusta ka na, buddy? Sige, bablog kita ulit, iano kita. At ito, nagbabalik tayo. So, buddy nako, order ako ng isang chicken, tsaka nung ano ha.
sige ba, di kayo na, kayo na.
Ano yung sabaw mo, ano yung pinagmamalaki mo sa chicken ngayon?
Yung sabaw ako dito, buto-buto, bulalo to eh.
Ah, bulalo, may bulalo ka na.
No, bulalo.
Ta
Libre sabaw na to. Libre bulalo.
Ay, sabi mo, wala nang suka.
Ngayon, ubos na.
Eh, ano, may suka?
May gravy na suka pa.
May suka.
Dadagdag na tayo kasi yung iba naghanap og gravy.
Ah, yun. So, magkano pa rin yung price ng ano mo?
Nadadagdagan natin fifty, sixty with rice na kasi ang manok ngayon mahal pero pag hindi nagtas ang manok, bababa naman eh.
May kanin na yon? Ah, may kanin na yon.
May kanin na ba, oh, di ba?
Same pa rin nung nakaraan. Pero malaki yung mga chicken nito actually.
fifty dati kasama rice, ngayon sixty na talaga kasama rice. Gulping pagmahal sa manok. Ako eh, ayaw ko sana magtinda pero ayaw ko sana talaga magtinda.
Oo nga kasi nag two eighty.
Inahiya lang ko sa mga tropa natin dahil minsan kasi akong hinahanap, kahit kunting tubo, basta masuportaran ko lang sila kasi ayaw ko mawala yung pwesto rito. Lagi silang palipat-lipat, naghahanap. Di lang makita-kita ako. Yung iba, nagsawa na. Minsan, lalayo na lang, kakain na ba tayo? Pagpunta, wala. Pagpunta sa kabila, wala. O, ngayon, talagang tinutukan ko muna rito. Parang magandang ano nila. Ngayon, okay naman. Bumabalik na sila. Kumakain na.
Ayan. Thank you, buddy, ah.
Thanks, buddy. Kain ka na, tropa. Dalawin mo na.
Iyon. Siya lang.
Oh.
Isang rice ko yan.
Ako yung pa rito,
Isang suka. Gravy mo. Ay, yung ano, may gravy na pala kayo eh.
Meron na rin po, siyempre.
Yun. Ano lasa ng gravy mo, Buddy?
Masarap, masarap. Tikman niyo po.
O, sige, tikman na natin siya.
Ano, abe?
Tropa, ito yung uh, chicken ni Buddy, worth sixty pesos. Yan, oh. Worth sixty pesos siya na. Medyo nagtaas siya ng presyo. Actually, kasi mataas talaga ngayon ng presyo ng manok. So, two hundred eighty na siya. Tapos, ang maganda kasi dito, meron siyang free soup. Naubusan ako kasi bulalo yung ano niya, soup niya. Free soup niya. Tapos, ang bago kay Buddy, meron siyang uh, gravy, tsaka yung free soup niya. Tapos, syempre, yung uh, very iconic niyang sausawan, ayan, yung suka. So, halika tropa. Tikman na natin tong uh, isa sa mga pinakamasarap na fried chicken dito sa may Ermita. Ah, So, tikman natin yung gravy niya. Kasi sabi niya masarap daw yung gravy niya. Sabi niya, Buddy, lasahan mo yung gravy ko, masarap. So, ito yan. Tikman na natin siya. Mm. Yung gravy niya, masarap. Mamargarin. At yung chicken niya, walang pagbabago. Same pa rin. Napakasarap pa rin yung chicken niya. Kaya talaga binabalik-balikan. Actually, marami rin nagsasabing customer, si Buddy pa rin yung ano, kung uh, sino yung nagpasikat talaga ng Kanto Fried Chicken, siya pa rin talaga yung binabalik-balikan. Pero ma, worth sixty pesos, napakasulit nito. Tsaka ang ganda ng ambience ng ano niya, pwesto niya. Mahangin.
Ay, malutong na malambot ng laman.
Ang sarap. Sarap.
Chicharon.
Tapos tropa, ito naman yung ano, yung suka. Same pa rin yung suka actually. Natikman ko siya kanina. Yan, sausaw natin. So, tikman na natin. Hmm. Sarap talaga. Walang pagbabago. Kaya binabalik-balikan. So, para sa akin kasi, tropa, kapag masarap, syempre, binabalik-balikan yan. So,
Mga katropa, i-invite ko kayo dito sa Maria Orosa, dito kay Buddy's Chicken. Punta na kayo rito. Masarap yung chicken natin. Malaki pa. sixty with rice. Kasama lang soup, only soup, only gravy, only suka.
thank you, buddy. Thank you.
Thank you, buddy.
So, yan mga katropa, hanggang dito na lang. At uh, kung uh, hindi pa kayo nakakain dito sa famous na Kanto Fried Chicken dito sa may Ermita, puntahan nyo si Buddy along Maria Orosa, corner Nakpil. At uh, lagi siya dito.
Ah, tingnan niyo yung Nakpil.
At uh, nagka, nagluluto ng fried chicken.
Yes, makikita niyo yung mga kartel natin.
At meron siyang uh, unlimited uh, soup, Gravy, suka, at ah, masarap niyang fried chicken at yung pork chop niya.
Soup, gravy, suka.
So hanggang sa muli, mga katropa, at ah, puntahan niyo si Buddy. Along ano lang to, Maria Orosa, Corner Nakpil.
Yes.
Malapit sa Sabay area. So hanggang sa muli, bye-bye.
Bye-bye!